Ang brutal na pagkamatay ni Caroline, 19-year-old mom, isang half Pinay, half Briton noong May 2021, ay gumawa ng headline sa buong mundo. Lumilitaw na biktima siya ng isang pagnanakaw na nauwi sa karahasan. Pagkarating ng mga pulis sa bahay, matapos makatanggap ng isang tawag mula sa 911, natagpuan nila ang isang sanggol na umiiyak katabi ang katawan ng kanyang ina at pilit na ginigising ang nooy wala ng buhay na si Caroline. Habang ang kanya namang asawang si Babis ay nasa di kalayuan, nakabusal at nakatali ang mga kamay at paa, walang kamalay-malay na wala na ang kanyang kabiyak. Hindi makapaniwala ang mga taong nakakakilala kay Caroline na ang babaeng sobrang buti ng puso ay nawala sa mundo lalo't sa pamamagitan pa ng bayolenteng paraan. Ngunit nang lumabas ang katotohanan, mas higit pa nila itong ikinagulat. Kaya't kunin na ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Caroline Crouch Murder Case.
Murder case.
Noong May 11, 2021, bandang alas 6 ng umaga, nakatanggap ang emergency service ng Athens ng isang tawag mula sa isang lalaki.
911, what's your emergency?
Tumatawag ito mula sa loob ng kanilang bahay sa Glykanera, isang mayamang lugar sa labas ng Athens. Mababatid sa kanyang boses na ito ay nasa mapanganib na sitwasyon at tila may takip ang bibig habang nagsasalita. Ang pighati at takot sa boses ng lalaki ay nagpapahiwatig na isang masamang pangyayari ang nooy nagaganap.
Παρακαλώ. Για πείτε μου λίγο πιο ήρεμα.
Agad na rumisponde ang mga pulis. Pagpasok nila sa bahay, tumambad sa kanila ang nakakadurog ng pusong kaganapan. Isang babae na tila wala ng buhay ang nakadapa at nakatali sa kanilang kama, at isang sanggol ang nasa tabi nito, umiiyak at pilit itong ginigising sa pamamagitan ng paulit-ulit na paghampas sa katawan nito. Naroon rin ang isang lalaki na nakagapos na kinilalang si Babis, ang asawa ng babae. Ang buong bahay ay gulong-gulo at halatang hinalughog ng kung sino man. Kahit ang mga veteranong pulis ay nabagabag sa mga nasaksihan ng araw na yon. At nang malingat ang mga ito sa hagdan ng bahay, natagpuan nila ang isa pang nakakakilabot na eksena. Si Roxy, ang 7 months old na alagang husky ng pamilya, ay nakabigti sa hagdan at wala ng buhay.
Ang biktima ay kinilalang si Caroline Crouch, isang asawa at ina na may malaking pag-asa at pangarap para sa kanyang pamilya, ngunit maagang binawian ng buhay sa kamay ng mga magnanakaw. Si Caroline Crouch ay ipinanganak sa Athens noong July 12, 2001. Siya ay half British, half Pinay, bagamat isinilang at lumaki sa Greece. Ang kanyang ama na si David ay isang retiradong oil and gas executive at may negosyo na cleaning services, katuwang ang kanyang asawang Pinay na si Susan de la Costa. Noong 2003, 2 years old pa lamang si Caroline, lumipat ang kanilang pamilya sa magandang isla ng Alonisos para bigyan ng magandang buhay ang kanilang anak. Lumaki si Caroline na isang masiyahing bata. Lagi itong nakatawa. Mausisa rin ito at parating sabik sumubok ng mga bagong bagay. Mahilig siyang mag-scuba diving, swimming at kickboxing. Marami siyang kaibigan at lubhang popular hindi lamang sa kanilang school, kundi pati na rin sa komunidad ng kanilang maliit na isla. Noong 2017, 15 years old pa lamang si Caroline at nasa high school nang makilala ang 28-year-old na helicopter pilot na si Babis Anagnostopoulos. Nagbabakasyon ito sa isla nang mag-cross ang kanilang landas. Si Babis ay gwapo, matalino, mayaman at maalaga. Perfect match sila sa isa't isa. Si Babis ang unang seryosong karelasyon ni Caroline. Ang nanay nito ay isang teacher sa school na kanyang pinapasukan. Dahil dito, hindi naging big deal sa mga tao ang pagsasama ng dalawa. Kahit pa nga 13 years ang pagitan ng edad nila, pakiramdam ni Caroline ay ligtas siya sa kamay nito. 17 months na ang kanilang relasyon nang mag-propose si Babis at agad namang umoo si Caroline. 17 anyos pa lamang noon ang dalaga. Gayunpaman, ramdam ng kanyang ina na si Susan na masaya ito sa kasintahan kaya sinuportahan nila ang desisyon ng dalawa na magpakasal sa kabila ng murang edad ng anak. Kaya noong 2019, isinagawa nina Babis at Caroline ang isang intimate wedding sa Portugal kung saan sila lamang dalawa ang naroon. Kadalasan sa mga kasalan sa Greece ay engrande at imbitado lahat ng pamilya ng mag-asawa. Nagtaas ng kilay ang ilan, pero para sa iba, ito ay desisyon ng isang young couple na mahal na mahal ang isa't isa at gustong namnamin ang kanilang magical moment. Matapos magpakasal, bumili sila ng 3-floor mansion sa isang mayamang residential suburb sa Athens. Dahil sa pagiging friendly, marami agad silang nakasundo sa bagong tirahan. Agad ring naging matalik na magkaibigan si Caroline at ang kapitbahay na si Lila.
Kung titingnan mula sa labas, ang mga bagay-bagay ay mukhang perpekto sa mag-asawang Caroline at Babis. Ayon kay Lila, una pa lamang ay magaan na ang loob niya sa mag-asawa, lalo na kay Caroline. Pareha silang mahilig sa pusa at may passion sa pagbebake. Si Babis naman umano ay mabait pero mas pribado kaysa kay Caroline. Nakikita nilang masaya ang pagsasama ng dalawa, lalo na nang dumating ang anak na si Lydia noong June 2020. Batid sa mga post ng mag-asawa sa social media na sila ay isang romantic couple at ideal family. Marami silang pictures ng kanilang travels kung saan bakas ang kanilang maayos na pagsasama. 2 taon nang naninirahan sa kanilang property ang pamilya ni Babis nang mangyari ang krimen. Kaya naman nang mabalitaan ang sinapit ni Caroline, lahat ng mga nakakakilala at nagmamahal sa kanya ay desididong makamit ang hustisya para sa kanilang kaibigan. Ginulat ng kaso ng pagkamatay ni Caroline ang buong Greece dahil na rin sa pagiging marahas ng paraan ng pagkitil sa buhay nito, lalo pa at hindi karaniwan at lubhang mababa ang bilang ng ganoong klase ng krimen sa kanilang lugar. Agad na naghain ng pabuya na 300,000 euros ang Greek government sa kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa pagkakahuli ng suspect. Nagsimula na rin ang investigasyon ng mga pulis sa kaisa-isahang witness sa pangyayari ng umagang yon, si Babis. Isinalaysay nito ang buong kaganapan. Ayon kay Babis, bandang 4:30 ng umaga, habang natutulog ang kanyang mag-anak sa attic, tatlong armadong magnanakaw ang pumasok sa kanilang bahay sa pamamagitan ng kanilang bintana. Sunod ay tinali silang mag-asawa ng magkahiwalay at tinutukan ng mga sospek si Lydia ng baril sa ulo bago sila lagyan ng takip sa mata. At saka sila pinilit na ituro kung nasaan ang mga pera at ang kanilang mahahalagang ari-arian. Hindi na umano nakipagtalo pa si Babis dahil kaligtasan ng kanyang pamilya ang mahalaga para sa kanya. Kaya sinabi niya agad sa mga ito ang lokasyon ng pera na nasa isang Monopoly box at nagmakaawa na wag na wag gagalawin ang kanyang mag-ina. Ayon kay Babis, matapos makuha ng mga magnanakaw ang pera, hindi pa nakontento ang mga ito at nagkalkal pa sa ibang parte ng bahay. Nagalit si Caroline at sinubukang pigilan ang mga ito at nagsisisigaw na huwag sasaktan si Lydia at doon na siya inatake ng mga sospek. Maaaring doon na umano sinakal ng mga ito si Caroline hanggang sa bawian ng buhay. Hindi rin nakaligtas ang kanilang aso na si Roxy at pinatay din ng mga sospek upang hindi mag-ingay.
Natangay nila ang halos 10,000 pound cash na halaga ng pera na gagamitin pa sanang pambayad para sa lote na halos kakabili pa lamang ng pamilya. At nang bago mag-alas 6 ng umaga ay nagkaroon si Babis ng pagkakataon na makatawag sa 911 at sa kapitbahay na si Lila. Ginamit niya umano ang kanyang ilong upang magdayal. Ayon kay Babis, saka na lamang niya napagtanto na patay na ang kanyang asawa nang dumating ang mga pulis. Dumanas umano siya ng hypoxia o ang kawalan ng sapat na daloy ng oxygen sa katawan. Nang hingi ng mga pulis ang description ng mga nanloob sa kanila, sinabi niyang hindi ito mga Greek kundi mga foreign. Mula sa mga impormasyon galing kay Babis, gumulong ang investigasyon sa kaso. Kumalat na rin sa iba't ibang pahayagan ang nangyari at tumatak sa lahat na ibang lahi ang sospek. Nagdulot ito ng matinding pangamba sa publiko. Determinado ang mga pulis na mahuli ang mga salarin sa pagpatay sa isang inosente at batang nanay na si Caroline. Nagsilitawan na rin ang mga world press sa harap ng bahay ng pamilya ni Caroline. Hindi na nag-atubili pang humarap sa madla si Babis kahit iilang araw pa lamang nang mangyari ang krimen. Ginamit niya ang media upang ipahiwatig ang pagdadalamhati at umaasa na sa tulong ng mga interview ay mahuli ang mga sospek na gumawa ng karumaldumal na pagpatay sa kanyang pinakamamahal na asawa. Kitang-kita sa mga interview ni Babis kung gaano ito nasasaktan sa pagkawala ni Caroline. Ang kalunos-lunos na pagkamatay ni Caroline ay kumalat na rin hindi lamang sa Greece kundi sa buong UK. At hindi naglaon ay nakasimpatya na rin ang mga tao sa iba't ibang parte ng mundo sa nagdadalamhating pamilya nito. 3 araw matapos ang krimen, naganap ang isang funeral sa Alonisos kung saan lumaki si Caroline. Halos ang lahat ng naninirahan sa isla ay nakipaglibing. Nagpapakita kung gaano siya kapopular doon. Laman ito ng balita kaliwat kanan. Napaka-emosyonal ng naging libing ni Caroline. Hawak-hawak ni Babis ang anak na si Lydia habang tahimik na umiiyak. Sobrang nakakalungkot para sa mga naroroon na makita ang lalaking nagluluksa sa namatay na asawa habang hawak ang 11 months old na sanggol na walang kamalay-malay sa masaklap na sinapit ng kanyang ina. Bandang hapon sa araw ng funeral, nakuha ng mga pulis ang isang malaking break sa kaso. Mula sa pagsasalarawan na ibinigay ni Babis sa mga magnanakaw, nagsimulang imbestigahan ng mga pulis ang isang Albanian at Georgian gang na posibleng may gawa ng krimen.
Pagkalipas ng 5 araw, may naaresto ng posibleng sospek ang mga pulis. Naaktuhan ng mga ito na papalabas ng bansa ang isang Georgian national gamit ang pekeng passport. Ang lalaking ito ay napag-alamang wanted din mula sa iba pang robberies na nangyari sa Athens. Noon ay nasa kustodiya na ng mga pulis ang maaaring murder suspect kay Caroline at ilang araw na sinubukang paaminin. Ipinadala na rin ang DNA na nakuha mula rito upang simulan na suriin. Ang Georgian na nahuli ay sangkot nga sa ilang robberies, ngunit ni isa ay wala pang ginawang murder at kung sakaling mapatunayan na ito ang pumaslang kay Caroline, ito ang magiging kauna-unahang pagkakataon nito na pumatay. Matapos ang investigasyon, walang nakuhang anumang pisikal na ebidensya ang mga pulis na magsasabing ang Georgian nga na ito ay nanggaling sa bahay ni Babis. Hindi nila ngayon maikonekta na may kinalaman nga ito sa pagpatay. Kaya naman wala silang magawa kundi palayain ito at magsimulang muli ng pag-iimbestiga. Halos isang linggo na ang lumipas, malaya pa rin ang mga sospek. Hindi nawawala ng pag-asa si Babis. Panay ang pag-post nito sa social media ng mga larawan ni Caroline. Nagpapasalamat rin ito sa mga taong nakikidalamhati at madalas sagutin ang mga katanungan ng mga tao online. Sa maagang pagkawala ni Caroline, kasabay nitong naglaho ang magandang pangarap ng kanyang pamilya. Malaki ang mga plano nito sa buhay, lalo na sa pinakamamahal niya na si Lydia. 5 araw bago pumanaw si Caroline, bumili pa ang mag-asawa ng lupa na sana'y pagtatayuan ng kanilang dream home. Ngunit sa isang iglap ay nawala ang lahat ng ito. Ilang araw na, ngunit wala pa ring bagong development sa kaso. Umaasa ang lahat sa magiging autopsy result ni Caroline. At nang dumating na ito, may natagpuan silang kakaiba. Lumalabas na walang kinalaban si Caroline ng araw na yon. Walang scratches o anumang biological material sa balat nito at walang anumang pawis. Ngunit may nakitang mga pasa sa bibig at sa ilang parte ng katawan nito. At mula naman sa sample sa kanyang mga kuko, wala rin silang nakita na kahit ano na maaaring makapagturo sa identity ng suspect. Ayon sa death certificate ni Caroline, suffocation na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Isa pang mahalagang bagay ang natuklasan ng mga pulis tungkol naman sa estado ng pagsasama ng mag-asawang Caroline at Babis.
Dumaan ang mga ito sa therapy sessions ng ilang buwan dahil sa pagkawala ng kanilang unang anak. Pagkalipat nila sa Athens, nabuntis agad si Caroline, ngunit nakunan ito sa ikatlong buwan ng kanyang pagbubuntis. Nagkaroon ito ng negative impact sa kanya. Na-depress ito at nawala ng gana sa mga bagay at kinailangang magpakonsulta sa therapist. Kaya sinimulang hingan ng mga pulis ng pahayag ang mental health counselor na si Eleni Milenopoulou. Noong 2020 umano nagsimula ang sessions ng dalawa. Hiwalay niyang kinakausap noon sina Babis at Caroline. Nagsimula itong magsiwalat ng mga detalye tungkol sa mag-asawa at nabulgar nga na hindi gaya ng nakikita ng mga tao, hindi perpektong couple sina Babis at Caroline. Maraming issues sa pagitan ng dalawa. Walang sino mang pinagsasabihan si Caroline tungkol sa problema kay Babis. Kahit ang kanyang mga malalapit na kaibigan ay walang alam sa pinagdadaanan nila mag-asawa. Ang tanging nakakaalam lamang ay ang kanyang therapist at ang kanyang diary. Nasa pangangalaga na ng mga pulis ang diary ni Caroline na nagbigay ng bagong liwanag sa kaso. Tugma ang lahat ng sinabi ng therapist sa mga nakasaad sa diary nito. Ilan sa mga nakasulat dito ay ang kagustuhan ni Caroline na mag-open up kay Babis, ngunit hindi niya magawa dahil magagalit ito. 2019 pa lamang ay maingat na ito sa mga kilos at salita sa harap ni Babis dahil batid niya ang ugali nito. Ang mga itinatagong saloobin ni Caroline ay ibinuhos niyang lahat sa kanyang diary. Doon ay malaya niyang ipinahayag ang kanyang mga nararamdaman, lalo na ang mga bagay na hindi niya masabi-sabi sa sariling asawa dahil sa takot. Base sa buong diary, mas marami umanong oras na nagtatalo ang dalawa kesa magkasundo. May pangamba sa puso ni Caroline na may mangyayaring hindi maganda pag nagsabi siya kay Babis o kaya ay kinumpronta niya ito. At bukod pa rito, inamin ni Caroline sa kanyang counselor ang duda nito sa asawa na mayroon itong affair sa dating kasintahan na kasamahan rin niya sa trabaho. Kaya naman unti-unting lumalabas na hindi ideal husband si Babis gaya ng sinasalarawan nito sa harap ng media. Ilang araw na ang lumipas sa pagkamatay ni Caroline. Desperado pa rin ang mga detective na mahuli ang suspect. Ngunit naging hadlang sa pag-usad ng kaso ang kawalan ng pisikal na ebidensya sa katawan ni Caroline at maging sa kanilang bahay.
Bagamat bantay sarado ng CCTV ang kanilang mansyon, ilang oras bago ang nasabing pagnanakaw ay wala silang nakuhang footage mula sa pangyayari. Dahil ang memory card ng mga security cameras na sana'y magiging matibay na pruweba sa nangyaring krimen ay nawawala. Inalis ng mga sospek ang card sa device bago gawin ang pagnanakaw. At sa kabila ng mga paghahalughog sa buong kabahayan, walang naiwang anumang bakas o DNA ang mga salarin. Noong June 17, 2021, 37 days matapos ang pagkamatay ni Caroline, nagsagawa ng memorial ang kanyang pamilya para sa kanya. Nagbigay ng madamdaming eulogy si Babis para sa asawa habang umiiyak. Habang nangyayari ang memorial, biglang dumating ang mga pulis at inimbitahan si Babis sa kanilang station. Sinabi ng mga ito na mayroon na silang nahuling bagong suspect at kailangan sumama sa kanila ni Babis para i-confirm ang identity nito. Lumapit ito kaagad sa ina ni Caroline at ipinaalam ang sinabi ng mga pulis. Niyakap niya ito ng mahigpit bago tuluyang umalis. Pero yun ang akala ni Babis. Wala itong kaalam-alam na nakalkal na ng mga pulis ang punot dulo ng nangyari kay Caroline. 6 na linggo makalipas ang pagkamatay nito ay napagkone-konekta na ng mga pulis ang mga pangyayari mula sa mga nakuhang impormasyon. Kaya naman pagkarating sa station, ibinulgar nila kay Babis na walang ibang suspect na ipapakita sa kanya dahil siya mismo ang suspect. Inaresto nila si Babis dahil sa suspetsa na siya ang may gawa ng krimen kay Caroline. Sa unang araw ng pag-iimbestiga ng mga detective sa tahanan ng mag-asawa, tanging DNA lamang ni Babis, Caroline at Lydia ang nakita sa kanilang bahay. At habang patuloy ang kanilang pagsisiyasat, tila mas maraming katanungan ang kanilang nakuha kaysa sa kasagutan. Kaya naman kailangan nila ng paliwanag mula kay Babis. Habang nasa presinto, sinimula nila ang interogasyon sa kanya. Bakit walang bakas ng forced entry sa maliit na bintana kung saan dumaan ang tatlong magnanakaw? Bakit inalis lamang ng mga sospek ang SD card ng CCTV gayong karaniwan na tinatangay ng mga ito ang buong kamera? Bakit si Caroline na isang babae ang tanging sinaktan at pinatay ng mga ito gayong saksi rin sa lahat ng pangyayari ang asawang si Babis? Tuloy-tuloy ang pagsisiwalat ng mga detective kay Babis ng kanilang mga nalalaman.
Noong June 15, 2021, bago ang araw ng memorial ni Caroline, matapos ang masusing pag-aanalisa ng mga digital evidence ng mag-asawa mula sa cellphone, relo at CCTV, natuklasan nila ang malaking pagkakaiba ng oras kumpara sa mga aktwal na kaganapan kung ihahambing sa mga statement na nakuha kay Babis bilang nag-iisang eyewitness. Inisa-isa nila ito kay Babis. Sunod nilang inilatag ang kanilang teorya tungkol sa mga naging kaganapan noong May 11. Ang tingin ng mga pulis ay pinatay ni Babis si Caroline pagkatapos mag-away ng dalawa sa kung sino ang mangangalaga kay Lydia. Mula sa record ng cellphone ni Caroline, natuklasan nila na nag-aaway ang mag-asawa ilang oras na mula pa noong gabi hanggang sa bago mamatay si Caroline. Nakita rin nila ang paghahanap nito ng Airbnb para takbuhan nila ng kanyang anak upang umiwas sa galit ng asawa. Minessage rin niya ang isang kaibigan sa planong pag-alis sa kanilang bahay. Sumiklab ang galit ni Babis nang sabihin ni Caroline na iiwan na siya nito at aalis kasama si Lydia. Ang mga susunod na datos ay mula sa mga digital forensic evidence ng dalawa. 12:35 a.m., makikita sa CCTV ng living room ng kanilang bahay si Babis buhat si Lydia habang katext si Caroline na nasa kanila namang attic. 1:20 a.m., inalis ni Babis ang CCTV memory card na nagdulot ng camera blackout. Sumunod na 2 oras ay patuloy ang pag-aaway ng dalawa sa pamamagitan ng pagpapalitan ng text messages. 4:05 a.m., nagkaroon ng matinding pagbilis ng tibok ng puso ni Caroline na na-record mula sa kanyang fitness watch. At noong eksaktong 4:11 a.m., bigla ang huminto ang pulso ni Caroline. Bandang 6 a.m., nag-report si Bobby sa mga pulis at tumawag sa kaibigang si Lila. Teorya ng mga investigador ay mahimbing na natutulog si Caroline katabi si Lydia nang sugurin ni Babis. Tumagal ng 5 minuto ang pakikipagbuno nito para sa kanyang buhay. Nakakahabag ang pagdurusa na sinapit ni Caroline habang unti-unting nalalagutan ng hininga sa kamay mismo ng sariling asawa. Matinding hirap ang dinanas nito hanggang sa dulo. Ang oras ng pagkamatay ni Caroline base sa kanyang health tracker ay hindi tugma sa oras na sinabi ni Babis. Taliwas rin sa pahayag ni Babis na siya ay nakatali sa buong oras ng nakawan. Malinaw na pinapakita ng GPS ng kanyang cellphone na siya ay malayang kumikilos sa loob ng bahay. Dahil nga busy ito sa pagpatay ng aso, paglalagay kay Lydia sa tabi ni Caroline, panggugulo ng mga gamit at pagtatali sa sarili upang maging makatotohanan ang kanyang palabas.
At matapos ang 8 oras ng interogasyon kay Babis, nagsimula na itong umamin at isinalaysay ang bersyon ng kanyang ginawa. Mahinahon itong sinabi ang umano'y mga totoong pangyayari sa araw ng krimen. Ilang buwan na umano silang madalas mag-away na mag-asawa at noong gabi ng May 11 ay nagkaroon sila ng matinding pagtatalo nang sabihin ni Caroline na iiwan na siya nito at aalis kasama si Lydia. May pagkakataon pa umano na inihagis ni Caroline ang baby sa crib, bagay na mas lalong ikinagalit ni Babis. Doon na niya itinulak sa higaan at tinakpan ng unan si Caroline. Ito ay sa takot niya umano na mabugbog dahil nga sa pagiging black belter nito. Bagamat inamin na napatay niya nga ang asawa, itinanggi niya na ito ay isang murder. Idiniin ni Babis na hindi niya sinasadya ang nangyari at ito ay sanhi lamang ng kanilang mainit na pagtatalo. Nawalan umano siya ng kontrol sa sarili at naging blurred na ang kanyang isip kaya nagawa niya ang bagay na kanya nang pinagsisisihan. Nang tanungin kung bakit ito nag-stage ng robbery, ito ay upang hindi umano siya makulong at maalagaan pa rin ang anak na si Lydia. At kung bakit pati ang sariling alagang si Roxy ay pinatay, sinabi nito na alam niyang mas magiging kapani-paniwala ang krimen at sigurado siyang hindi siya mapagdududahan ng tao na magagawa niya ang ganoong kabrutal na bagay. Sa lahat ng mga pag-amin at kilos ni Babis sa harap ng mga pulis, tinawag nila itong isang top-class actor. Ayon sa isang psychologist, isang narcissist si Babis. Taglay nito ang mga katangian ng isang abusado at mapagmanipulang tao, lalo na nang palabasin na si Caroline pa ang may kasalanan kaya niya ito nagawa. Ang totoo ay gusto nitong makatakas sa ginawang krimen at makuha ang simpatya ng mga tao at pagmukhain na siya pa ang biktima. Nang araw din yon, June 17, 2021, kinasuhan na si Babis ng murder. Para sa mga detective, premeditated ang pagpatay nito kay Caroline mula sa pag-alis nito ng CCTV upang burahin ang anumang ebidensya, sa pagpaslang sa walang kalaban-labang si Caroline habang natutulog, at sa paggawa ng isang metikulosong palabas na ang nangyari ay isang robbery. Naging malaking clue ang diary sa hindi maayos na pagsasama ng dalawa at pangamba ni Caroline para sa kanyang buhay, at ang mga digital na gamit ng mag-asawa para naman makuha ang eksaktong timeline ng mga pangyayari.
Humarap si Babis sa pre-trial noong November 2021. Isa sa nagbigay ng matibay na testimonya laban dito ay ang kanilang couple counselor. Isiniwalat nito ang totoong problema sa pagitan ng mag-asawa na sinabi sa kanya ni Caroline. Gusto na nitong hiwalayan si Babis dahil hindi na niya matiis ang sobrang pananakal at pagiging manipulator ng asawa. Buong araw siyang kontrolado nito. Hindi siya makaalis ng bahay nang walang permiso at kung aalis man ay sa iisang taxi lamang nakakilala ni Babis siya pwede sumakay. Ang cellphone ni Caroline ay nilagyan din ni Babis ng device upang itrack ang mga kilos nito. Wala din itong hawak na sariling pera at nakadepende siya sa lahat-lahat ng bagay kay Babis. Naging isolated si Caroline sa kanyang mga kaibigan, pati na rin sa kanyang pamilya nang unti-unti siyang ilayo ni Babis sa mga ito. Matapos ang huling trial ni Babis noong May 16, 2022, lampas isang taon mula sa ginawang krimen, ay nahatulan ito ng guilty at nasintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa premeditated murder kay Caroline. Mula sa 6 na araw na trial, napatunayan ng panel na binubuo ng 3 judge at 4 na juror na plinano ni Babis ang krimen ilang oras pa bago ito mangyari. Naniniwala silang nasa kalmado at malinaw na pag-iisip si Babis nang paslangin ang asawa. Nasintensyahan din ito ng karagdagang 10 years para naman sa pagpatay sa alagang si Roxy at 18 months para sa ilang beses na pagsisinungaling sa sinumpaang pahayag. Kailangan na rin niya magbayad ng 21,000 euros bilang multa. Ang kustodiya naman ng batang si Lydia ay iginawad sa mga magulang ni Caroline. Nagdesisyon ang mga ito na lisanin na ang Greece upang lumaki si Lydia sa isang ligtas na lugar na malayo sa anumang bagay na makakapagpaalala sa masaklap na pagkawala ng kanyang ina. Ang malagim na pagkamatay ni Caroline ang nagsilbi ring liwanag upang buhayin muli ang kaso ng mga karahasan sa tahanan sa Greece at basagin ang katahimikan sa tumataas na kaso ng femicide sa buong mundo.